Magandang araw sa inyong lahat. Ito na naman, nasa dagat na naman kami ni Kauragon. Ayan, at kami ay manghuhuli ngayon ng alimango. Oh, ayan, dito na kami ngayon sa sulong, sa ilog. Kami ay mangangapa ng alimango. Ayan, oh. Takal ang tawag sa amin yan. Yan ay masarap ho. Ayun, sisid ulit si Kauragon dito at nakakuha ulit siya ng maraming takal. Ayan, may pang-ulam na. Ayos, hindi na talo sa pagpunta dito sa ilog dahil may nakuha ng pang-ulam. Ayun, ilalagay na ni Kauragon sa aming bangka. Ayan, sisid ulit. Tiyaga-tiyaga lang ho dito sa paninisid dahil pag walang tiyaga ay walang pang-ulam. O, ayun. Nasa ilalim na naman ng tubig si Kauragon. Ang galing nito ni Kauragon sumisid. Napakatibay sa ilalim ng tubig. Ayun, namumulot ng takal. Hindi ko lang alam ho kung anong pangalan niyan sa ibang lugar, yung takal na yan. Ay, comment na lang ho kayo kung anong tawag nyo sa shell na yan. O ayan, dito sa amin takal ang tawag niya sa Bicol. Ayan, ang lalaki ho. Oh, ito na si Kauragon at sisisid naman. Tinawag niya ako at may nakita raw ho siyang alimango. Kaya ayan, siyempre ako ang taga-video dyan. Ako ang bantay dito sa taas dahil baka may buhaya dito sa ilog. Ay aking makikita agad. Akong bahala dyan sa buhaya na yan. Oh, ito na. At ang laki nga ng kanyang nakuhang alimango. Ayos. Oh, tingnan nyo. Paalala sa mga kabataan, mga bata, na hindi ho sanay humawak ng alimango ha. Huwag hahawakan ng alimango kapag ka walang tali. Yan ho ay inuulit-ulit ko dahil napakadelikado ho niyan. Kung makabili ho ang inyong mga magulang ng alimango ay huwag niyo hong hahawakan. Dahil pagka nakagat kayo niyan, nakapo, baka maputol ang inyong daliri. Napakalakas ho niyan mga gat. Kaya't inuulit-ulit ko ho na huwag kayong hahawak niyan dahil napakadelikado ho. Ay kahit nga ho yung mga seashell na yon, yung nakikita nyong hinuli kanina ni Kauragon, ay bay pagka gustong kainin ho niyan, yung shell na yon ay kaya niyang basagin yon at kukunin niya ho yung laman. Yung ganyang alimango, oo, napakalakas ho niyan mga gat. Ayan na, at nagsampa na si Kauragon dito. Yan ho ay tatalian niya para maibenta dahil kapag ka hindi ho yan tinalian ay magpapipiglas ho yan, ay mahirap hong hulihin. O paano? Hanggang dito na lang ho ang aming video. Salamat ho sa inyong panonood at kung nagustuhan nyo, nag-enjoy kayo, huwag naman hong kalimutang i-like at i-share ang aming video para marami hong makapanood nito. At huwag na rin hong kalimutang mag-follow para lagi ho kayong updated sa mga i-upload naming video. Salamat ho. Bye-bye!